Ang limang pinakamatalino sa kwento ng Hunter x Hunter anime. Pag-usapan natin yan mga idol. At ngayong araw nga mga lodi, itatalakayin natin ang limang pinakamatalinong character sa Hunter x Hunter anime. Pero bago ko umpisahan, elilinawin ko lang, na ang isasama ko sa top five sa ating listahan e yung mga character na nakita lang natin sa anime series. At labas na nga dito yung mga nasa manga series pa lamang. At isa pa e lilinawin ko rin, na ang pagkasunod-sunod ng mga character sa top five natin, e based lang sa aking opinion. At kayo na lang ang humusga kung swak ba sa inyo ang pagka-line up nila. At kung malinaw na sa lahat, e let's go now, umpisahan na natin yan. Pagdating sa kwento ng Hunter x Hunter, e marami tayong nasilayang matalino. Dahil pagdating pa lang sa ating mga bida, e meron ng matalino, at genius na nilalang. Kaso ang tanong, e nakapasok kaya sila sa top five natin ngayong araw? Kaya umpisahan na natin ang pagpapakilala sa limang karakter. At unahin na nga natin yan sa nakakuha ng ikalimang pwesto. At yan nga ay walang iba, kundi si Illumizoldyck. Si Illumi, ay isa ring matalinong nilalang sa kwento ng Hunter x Hunter. Pero kadalasan, e binubuko niya ang kanilang plano, dahil sa ayaw niyang magsinungaling. Pero kahit na ganon, e mataas ang kanyang talinong taglay sa pakikipaglaban. At hindi ito mapapantayan ng mga ordinaryong nilalang. At maliban sa kanyang talino, e malakas pa ang kanyang kapangyarihan. At kung pupunta na nga tayo sa top number four, o ang nakakuha ng ikaapat na pwesto. E yan ay walang iba, kundi ang pinuno ng spider na si Chrollo Lucilfer. E talaga naman, e likas na matalino ang nilalang na ito, at isa siya sa mga pinanganak na genius sa kwento. Dahil nakita naman natin, ang mga katangian na pinakita ni Chrollo, e talaga naman, matindi yan at sadyang pambihira. Dahil sa kanyang talinong taglay, e nakakabuo sila ng magandang plano, para pasukin ang mga opsyon at subastahang nagaganap. At dahil si Chrollo ang pinuno at utak sa kanilang grupo, e laging mission accomplished ang Phantom Gang.
At dahil din kay Chrollo, kaya napahaba ang buhay ng kanyang iilang miyembro. Dahil sa kanilang hula, e mabilis talaga sana malalagas ang mga galamay o miyembro ng Spider. At dahil yan sa ating bidang Kuruta, na nagtataglay ng pulang mga mata. Pero ang madugong kapalaran na sasapitan sana ng kanyang miyembro, e nabago yan ni Chrollo, dahil sa kanyang pagnanakaw ng kakayahan. E napaghandaan nila ang madugong kamatayan, na nagbabadya sa kanilang buhay. At maswerte talaga ang hukbo ng Phantom Troupe, na si Chrollo Lucilfer ang kanilang naging pinuno. Dahil si Chrollo e matalino mag-isip, at palagi pang kalmado. E isa yan sa mga katangian na kailangan ng isang founder. Pero paano kaya mga idol, kung ang ating bidang Kurta Clan, at ang Spider e magkita na sa loob ng barko? E ano na nga kaya ang mangyayari, e maglalaban pa rin kaya sila at magpapatayan? Dahil ang Phantom Troupe nga, e gusto ring maghiganti kay Kurapika, dahil sa pagkamatay ni Ubon. At si Kurapika naman e patuloy din sa paghahanap ng hustisya, para sa kanyang angkan. Kaya isa yan sa mga exciting moments, ang pagkikita ng Spider at ng Kurta Clan. At ngayon nga ipunta na tayo, sa top number three o ang character na nakakuha ng ikatlong pwesto. At yan nga ay walang iba, kundi ang hari ng mga Chimera Ant sa kilalang mundo, na si King Meruem. E talaga naman, e pinanganak na genius ang nilalang na yan. At nagtataglay ng umaapaw na talino. Dahil sa kanyang pagsilang pa lang, e taglay niya na ang kakaibang high mind. Isang talino na bihira lang makuha ng isang nilalang. At ang malaking patunay dyan, natalunin niya ang mga world champion, o pinakamagagaling sa mind game. Katulad ng chess o larong go. E sa mixing panahon, e naging pinakamagaling siya sa mga laro na yan, at walang makatalo sa kanya. Pero syempre e alam din nating lahat, na merong isang uhuging bata ang tumalo sa kanya, sa larangan ng mind game. At yan ay si Komugi Ganda Babae. Pero kahit na ganon, e sinama ko pa rin si Meruem sa top five natin ngayong araw. Dahil kasama talaga siya sa matatalinong karakter sa Hunter x Hunter. At kung pupunta na nga tayo sa top number two, o ang nakakuha ng ikalawang pwesto sa ating listahan. E yan ay walang iba, kundi ang mortal na katunggali ng alamat na Hunter. Ang tuso na si Paristonhill. E talaga naman, e nakakatakot ang mga tumatakbo sa isipan ng nilalang na ito. Dahil ang kanyang mga naiisip ng biglaan, e agad niyang ginagawa ng walang pag-aalinlangan. At kung sa nagdaang election arc, e karamihan sa mga kandidato, e seryoso para manalo sa pagiging chairman.
Ngunit isa sa kanila, e naglalaro lamang para maglibang, at walang pakialam na matalo o manalo. At yan ang mindset ni Paristonhill, na talaga namang lubhang kakaiba at mahirap dominahin. Dahil ang kalaban na ayaw o walang pakialam matalo o manalo, e mahirap basahin ang kanyang gagawing hakbang. At kahit nga si Ging Freecss, e nagulat na rin, sa kakaibang isipan ni Pariston. Dahil kahit nalaman niya, na ayaw nitong matalo at manalo. Pero sa dulong laro ni Pariston, eh hindi niya rin inaasahan na gagawin nito, ang mag-resign pagkatapos manalo. Isang finishing moves ni Paristonhill, na kanyang pinakagusto, para tapusin ang kanyang mind game sa nagaganap na eleksyon. Kumbaga mga idol, e lahat ng zodiac o kalaban niya, e na-checkmate niya, sa kanyang huling moves. Dahil ang dulo e nagtapos sa kanyang plano, at gustong mangyari. Kaya naman mga idol, e talaga namang nakakatakot ang talino at isipan ni Pariston. At ngayon nga ipunta na tayo sa top one, ang karakter na nakakuha ng ikaunang pwesto. At yan nga ay walang iba, kundi si Ging Freecss. E talaga naman, e sa obra ni Togashi Sensei, e pinapakita sa atin ng may akda, na lubhang napakatalino ng alamat na hunter. Dahil sa kanyang murang edad, e meron na siyang mga nalutas na mga kakaibang misyon, na tanging siya lang ang naka-mission complete. At sa kanyang pagiging hunter, e napakarami niya ring misteryo ang napagtagumpayan. Dahil na rin sa kanyang pagiging genius at kakaibang nilalang. At kung sa election arc, e nagulat si Ging sa huling galawan ni Pariston. E bumawi naman ang alamat na hunter sa mga latest chapter, nang iwanan niyang tulala si Paristonhill. Dahil alam niya palang lahat napakanalang ni Pariston, ang pag-atake sa kanila, para makita nito ang kanyang nen ability. E harapan niyang sinabihan yan, na kung gusto talaga nitong makita ang kanyang kakayahan, e wag na nitong iutos pa sa iba, at siya na lang mismo ang gumawa. At sa madaling salita mga idol, labanan niya dapat si Ging ng one-on-one, kung talagang gusto niyang makita ang nen ability ng alamat na hunter. At ang isa pang patunay sa talino ni Ging Freecss, nung talunin niya, ang pinakamatalino sa pangkat ni Beyond Netero, na si Professor Curly. E walang kinamo ang talino niyan, sa talino ng alamat na hunter. Kahit na yan e nakapag-aral sa isang mataas na university, laban lang sa kaalaman ni Ging base sa kanyang pagre-research sa internet. E malinaw lang mga idol, na ang utak ni Ging, e parang isang computer, na kaya niyang i-save sa kanyang memory, ang lahat ng kanyang nalalaman at natutuklasan. At parang gadget din ito sa bilis, dahil kaya niya itong tandaan ng mabilisan.
At isa pang magpapatibay na sobrang genius ng alamat na hunter, dahil ang copy ability niya, eh hindi niya pa ginagamitan ng Nen. Pero ang Nen ability ng ibang character, eh kayang magamit ng kanyang copy ability. Sa madaling salita mga idol, ang Nen ability na kanyang nakopya, at pinaghirapan ng isang character, e nagagamit lang ni Ging sa isang iglap, na wala pang gamit na Nen. Kumbaga ang malalakas na kapangyarihan ng ibang nilalang, e para kay Ging Freecss e normal na kakayahan lamang. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.